Let go, just own it. Back it up, back it up. Ooh, back it up and get low, girl. Ooh, run it up, run it up. Run it up and let me control that. I love the way you bend. Girl, you should start a trend. I know you are a freak.
What are you doing?
What?
I love alert. Alert! End of half. Alert! Jalapeno peppers! Alert! I just made two identical purchases at
Good morning, guys. Ngayon lang ako nakapag-good morning kasi nandun kanina si Chris sa table. So, hindi ako makapag hindi ako makapag-good morning sa inyo. Morning, guys! Wala pa kaming plan kung anong gagawin namin for today. Pero, let's see kung anong plano ni Chris. Kung lalabas ba kami or dito lang kami sa bahay. So, yun.
Sampung mananani sa may apaa.
Dalawang tenga.
Dalawang bina.
Ilong na maganda. You show them.
Sampung minamana.
You show them how to sing that.
Sampung minabani.
They can't see you. Go down.
I don't want to go down. I want to go down.
Come on, dali na. Stop.
No. No! Ah!
Sing ka na, dali.
Sampung mananani na may apaa.
Dalawang tenga, dalawang mata.
Noong kita panamita.
Ilong na maganda.
Among namita.
Malilinis ng ngipin. Masarap kumain. Bilang maliit nagsasabi. Guys, magluluto ako ngayon ng binagoongan binagoongan talong. Kasi mas marami yung talong, hindi yung baboy. So, binagoongan. Um, ang ating ingredients ay bawang, sibuyas, syempre bagoong, tapos um, pork belly na pinakuluan ko na, and syempre ito, main ingredient is talong. Yan ang ating dinner. Tapos, um, nag, magpiprito din ako ng galunggong for me. Tapos, sasawsaw sa kamatis. Let's start now!
Ayan mga sis, luto na siya. Kain na tayo. Okay, dali bata-bata pick.
Bato, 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 pick! Ah! I gotcha!
Again.
Bato, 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 pick!
Galing.
Ah!
<laughs> Galing ah.
Bato, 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 pick! Ah! <laughs> I got you! Hindi pala ako nakapag-good night nung day na yon. So, wala akong outro. So, dito na lang. Good night, mga sis. Thank you for watching. Thanks for watching. Subscribe to my channel. I love you.